Good morning, good morning, good morning.
Tagal mo na wala.
Well, dyan lang ako sa tatrabaho. Masok ako.
Regular na.
Hindi pa naman, bago lang. Kailang linggo pa na ako. Yun lang yun, yung sa kaibigan ko na kailangan silang pintor. Eh, wala silang pintor na isa. Kasama niya. Ako nakuha niya. Sabi ko, nag-ano ako, duduko ako eh. Sayang din yung malapit lang sa may Bergon, yung malalaking bahay doon. Yung may-ari noon, yung may eskwelahan dyan. Yung puti, yun si may-ari. Nagbabay pala dito yun eh. Sir, ano? Makmak. Nagbabike yun eh. Kilala nga yung mga ibang bikers dito eh. Tsaka sa ano, sa Dangyat Reyna. Kinuha ko lang yung ano ko, jersey ko. <laughs> Oo, dito na. Sabi ni Kuya Boy, dyan kay ano. Sabi, sige. Okay, kinuha ko na ngayon. Ganda, sir, ah. Ganda. Eh.
Picture mo nga ako, please.
Sige.
Yan lang. Game, game. Ayos ba?
Ayos.
Tama na, kalo. Ayos.
Ayos.
Thank you. Okay na. Ikaw, meron ka rin?
Meron ako. Eh, pero ba't tayo tangalap?
Luluwag na yan kasi
<laughs> Kinuha ko lang yung jersey namin eh.
Ha?
Kinuha ko lang jersey namin eh.
Las Piñas Biker? Yan, yung ganyan?
Oo, yan. Eh, di ako makapunta rin eh. Pasok ako eh, mahirap eh.
Di ba nag-ano nga si ano? Eh, wala raw napunta, nag-uulan.
Oo, nag-uulan. Kahapon yun.
Anong cycling niyan? Ah, wala, ganyan lang.
Oo.
Pangitaas lang.
Pantaas lang.
Magkano ganyan? 700.
700. 700.
Sino nagpagawa niyan? Si ano?
Si Boy.
Boy.
Boy, ano yun, gwardiya.
Pupunta pa rito sila, Boy?
Pupunta dito si Kuya Bots minsan eh.
Minsan lang? Si Erwin?
Oo, pati dyan.
Minsan dyan?
Minsan dyan, oh. Baka umikot dyan. Ipasok na ako kaya kinuha ko lang yung ano ko eh. Kinuha ko lang yung jersey. Ano? Ba, di na kayo nag, ano, lolong ride? Di na kayo nag-lolong ride?
Dala ko sa sasakyan, dumalaw lang ako.
Ay.
Lang ako.
Yung sakyan da. Ah, sa sakyan dala mo? Andun, ay pula. Oo.
Kasi ikot pa rin yung ano, pagka dito ako nagparada.
Yun na lang. Sa umaga naman eh.
Ha?
Sa umaga naman eh.
Ay, si Siling. Siling ba yan?
Oo, oh, ayan. Kalbo! <laughs> Oy, kinuha ko lang jersey ko dyan.
Naalala mo ba yung ginawa natin, yung pinintura mo yung yero?
Oo.
Saan nagdadaan ng tubig nun? Dalawang pintura na ginawa ko.
<clears throat> Kaya pag, di ba?
Yung ganun, di ba mahaba yun?
Oo, hallway, oo. Sa dingding yun.
Yung, ha?
Sa dingding yun.
Yung sa pader.
Oo.
Pinintura ko na tatlong beses na yun.
Hindi, ganito ang gagawin mo. Pag umulan, silipin mo doon sa may butas kung saan.
Hindi ko na kayang pumasok sa kisame.
Hindi, ano mo lang yung may hallway yun eh. Titingnan mo lang, ispratan mo lang kung saan.
Ano may hallway?
Di ba mayroong ano, may...
Sa ano, sa CR.
Oo, CR, oo.
Pasok ka ron tapos gagano.
Hindi mo na kailangan, plasan mo lang kung saan. Makikita mo naman yan sa parlings eh.
Puta, nakatatlong beses na akong pintura. Ang bala ko, yung silver na, ipipintura ko.
Oh, hindi yan. Alam mo kung saan yan. Yung di ba mayroong flashing to?
Hmm.
Nandito sa ilalim yan ng ano, yung
Pininturahan ko na rin yun.
hindi mo masasabi yan.
Kaya nga, yun ang inaano ko, tinatanong ko sa'yo. Ngayon, kung hindi mo masasabi yun, kasi di ba, apat na yero yan. Kasi yan, nakapatong yan ganyan, nakapatong.
Oh, yung flashing nga yan, flashing nga.
Tapos, patong yan dito. Kinapa ko na yun. Mahaba na yun. Pininturahan ko yung mahaba na yun, dalawang beses. Lahat, pininturahan ko na. Tangina, meron pa rin tulo.
Meron pa rin nga eh. Kaya sabi ko nung nagawa ko doon, hindi ako sure na ano na perfect yun. Pero ang totoo niyan, ganoon din sa akin nangyari noon eh, sa bahay.
Pumapasok?
Oo, dito gumagano yan. May ano dito, may pinagpakuan dito niyan sa tabi, kaya gumagano yan.
Anong dapat?
Ah, ano dapat do silver? Silver na.
Hindi, tingnan mo muna uli kasi hindi mo maki-perfect yan. Tingnan mo muna kung saan yon.
Hindi nga ako makakapasok na eh.
Eh, yung anak mo.
Kinangina, lalaking tao nung hindi na kaya. Ako nga, maliit na ako, hindi ko kaya eh. Yung pamputa, laki-laki tao ng mga anak ko.
Kaya nga, kaya pag umulan talaga, sisilipin kasi.
Ikaw, kaya mo yun.
Oh.
Eh, sayang na lang yung putang na binibigay kong bonus.
<laughs> Hindi, may pasok pa ako eh.
Rito!
May pasok pa ako eh.
Ngayon, meron pa isa.
Ah, doon talaga. Okay.
Meron pa isa. Di ba yung tiles ko?
Ah.
Akala, di ba mataas yung muupa?
Mm.
Putang ina na ano, naampaw. Siguro mga 8, 10 ano, tiles. Naampaw. Iniisip ko baka bumagsak.
Oo.
Oo, naampaw. Pero yun, sandali lang ano yun. Maggagawa ka lang ng one by one na ano, hukayin mo, makita mo, bakit bumababa ang lupa.
Yun.
Di ba?
Baka hindi siksik.
Maaari.
Eh, sabihin natin, kahit na ano nga yan, kahit na siksik yan, bumababa talaga yan, di ba?
Parang maampaw eh.
O, umaampaw siya talaga.
Eh, hukayin mo talaga.
Tatanggal.
Tignan mo kung saan ano talaga, no.
Pag umuulan,
Oo.
May tubig doon.
Magkakaroon ng tubig, siyempre.
Sabi kung may tubig o ano.
Oo, kaya, oo, inaano ng tubig, ano.
Kaya nagkakaroon siya ng ano, nag-aampaw siya.
Eh, naisip ko nga to, puta.
Di ba katabi ka ng kanal, yung
Kasi yung messenger to, vlogger lang yun to eh.
Oy, di ba tabi ka ng ilog Siling?
<laughs> Umayos
Malayo naman ako sa ilog. Yung ilog, may bahay yan, tapos karsada. Doon ako. Di ba?
Oo. Thank you, thank you.